Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, Misis Ka-sape. For today's vlog ay pupunta tayo ngayon sa plaza. At mayroon sila dito bago itinayo na waiting shed. At ang waiting shed dito ay dalawa. May lumang waiting shed, may bagong waiting shed. At tara, samahan nyo muna kami. Itutur ko kayo.
A few minutes later.
Ayan, Barangay Paya. Ito, dumadaan dito yung mga sasakyan papuntang Manila, Guiuan, to Borongan, Tacloban. Ayan, National Road dito. Ayan. Dito kami sa, ayan yung bahay dyan dito. Lapit lang dito sa ano. Ayan. Ayan, may dumadating na van. Galing ano yan, galing Tacloban, to Guiuan yan. Ayan. Ayan. May van-van. Ayan, yung mga bahay dito. Ayan. Maraming mga bahay dito na iniiwan. Minsan wala na sila. Minsan nandun sa Manila, malayong lugar. Ayan. Ayan yung bahay na yan, oh. Ayan. Kaya may ano sila, CCTV dito. Ayan. Ayan yung papuntang elementary doon. Meron dito silang ano, ayan, waiting shed. Ayan ang barangay. Ayan. Barangay Paya. Ayan. Dito sila, waiting shed. Ayan. Bago to pinatayo dito. Hello, shout out Mano Ago. Ayan. Nagba-vlog tayo. Ito yung bago nilang pinatayo na waiting shed. Ayan, oh, gara, oh. Ayan. Yan, yung ano nila, bagong waiting shed. Ngayon lang bago to, bago magpista. Ayan, may sila bagong. Di pa nga natatapos, wala pang pintura sa taas. Ayan. Ikaw. Ang daming tumatambay dito. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan, yung ano nila, may plaza. Yung sa likod doon, plaza. Yung ano, yung covered court. Ayan. Yan doon, plaza nila. Ayan. Pupunta tayo dito sa lumang waiting shed nila. Ayan. Ayan, mga bahay dito. May sasakyan pala. Yes, ayan. Meron sila dito lumang waiting shed. Ayan, oh. Pero maganda pa siya. Ayan. So, shout out sa'yo. Ayan. Pero di ko kilala siya. Ayan. Yung una nilang waiting shed dito. Meron sila dyan. May thank you. Meron sila, ano, yung design. Yung ano to? Pangalan to. Meron sila dito. May sasakyan na. Ayan. Pedestrian crossing.
Mga gamit. Ayan. Yan ang luma nilang waiting shed. Diba, dalawa dito yung waiting shed nila. Ayan. Mga tindahan, may bago doon building pinapatayo. Ayan. Waiting shed nila. Ito ang mga truck dito. Covered court, ayan yung plaza. Dito yung ginaganap nila yung mga event. Ayan, ang ganda, di ba? Ayan. Ayan, ang ganda. Ayan. Meron doon nagbabasketball, ayan. Ayan. Dito yung ginagawa, yung inaano nila dito sa event, yung graduation day, sayawan, tapos yung recognition day, yung pag may yung sa fiesta dito yun sa ano, sa plaza. Ayan yung stage nila, ayan. Ayan. 'Di ba? Ayan. Ayan, yung covered court nila. Yung bagong pintura to kasi patapos lang ang fiesta dito. Sa August 16 ang fiesta dito. Ayan. Ayan, yung covered court nila. Yun, may doon nagbabasketball. Ayan. Ayan. Dito yung ano nila, yung barangay hall. Ayan. Barangay hall. Ayan, yung barangay hall nila dyan. Ayan. Ayan, barangay hall. Ayan. Dito naman yung ano nila to, yung Barangay Paya, Averting Home Facilities. Ayan. Birthing Home Facilities. Yung health center, health station, barangay health station ito, yan. Yan dyan. Iba kasi dito, ito sa kinder yata ito, school ng kinder, kindergarten. Ayan, dito. Doon yung simbahan. Yung simbahan doon.
Ayan, dito yung simbahan ng ano, Senior San Roque. Ayan yung simbahan nila. Ayan. Simbahan dito. Dito tayo dadaan. Meron dito daanan. Ayan. Ito yung ano nila. Mga pananim. Meron sila dito ano, bagong plat. Ayan. Ayan yung plaza. Ayan yung barangay hall yan. Ayan. Ito yung simbahan ng Barangay Paya. Ayan yung simbahan. Ayan. Simbahan nila. Ito yung Senior San Roque. Ayan. Senior San Roque. Ayan. Donated by Valeriano L. Talavera and family. Ayan. Ayan, dito na tayo. Ayan yung marami sila dito mga puno. Ayan. Yan simbahan ng Catholic, Roman Catholic. Ayan, dadaan. Mga bahay dito. Ito yung Naputo family. Ano, ang ganda ng ano nila, oh. Ang halaman nila dyan, oh. Ano? Ang ganda ng bahay nito. Nakakamiss ito yung halaman nila dito sa garden, oh. Diba? Ang ganda. Fresh. Fresh yung mga garden nila. Nakakamiss. Yan. Naputo family yan, yung bahay na yan. Mga tanim-tanim dito. Yan. Titinda ng hotcake.
Ayan yung barangay nila. Kaya may waiting CCTV sila. Ayan sila. Dumadaan. Ayan, dumadaan. At dito na magtatapos ang aking video. Please like and subscribe. See you in my next vlog. Thank you.